Magandang hapon mga tol. Sa wakas, nakalabas din tayo. Grabe ano, halos isang linggong umuulan. Hindi makalayas eh. Buti ngayon oh, gumanda na ang panahon. Tayo ay mag, ano muna tayo, mamasyal. Pumunta tayo sa Bitukang Manok dyan sa Atimonan. Tayo ay ano, mamasyal lang. Tapos dumiretso na rin tayo doon sa bypass Gumaca Road. May maganda kasi doon ano eh, uh, uphill. Bundok kasi yun na ano, na aakyatin natin. May mga nag-comment kasi nagtatanong kung kamusta naman tong Burgman natin sa uphill. Kaya yun, punta tayo doon para masubukan, para makita nyo rin. Isang beses pa lang nakapunta doon eh. Hindi pa, isang beses pa lang nakakadaan doon sa sa ano sa Gumaca bypass road na yon nung galing kami Bicol. Pero sasakyan ang gamit namin noon eh. Ngayon try natin ito, gamit natin tong Segupit ating Burgman. Kaya tara.
Okay na mga tol, dito na tayo, malapit na tayo. Kakanan tayo dito para sa bitukang manok.
Ito, dire-diretso na to dito. Ganda talaga dito dumaan, no? Ayan, ito na. Unang ahon. Siyempre, daan-daan lang tayo pakurba. Basa pati kalsada, oh. Ayan mga tol, nakikita nyo na. Ayan, bitukang manok. Zigzag road. Ganda, no? Ganda talaga dito. Hindi nakakasawa dito dumaan, ano? Ayan, dahan-dahan lang. Ingat lang. Basa na naman kalsada. Tamusak.
Picture pa kaya tayo? Ito na, no? Lagi na rin kasi tayo dumadaan dito. Sayang, pag na dumadaan ako dito, wala akong nakikitang unggoy. Sarap ng klima talaga dito, malamig. Palibasa hindi siya naarawan kasi ang daming puno. Pag dumadaan kayo dito mga tol, mag-ingat din kayo kasi may mga hindi rin, ano, may mga butas-butas din konti. Ayun, no? Pag dumaan ka dito, parang ano, ano eh, parang ang papupunta sa Encantadia. <laughs> Dami kasing puno. Pa sobrang majestic, ano. Yun, pababa na tayo. Siyempre dahan-dahan lang at basa na naman ang kalsada. Ganda talaga ng mga puno dito, no? Tataas. Siguro ay lumutan. Taga dun kasi yung tropa natin. Shoutout sa'yo, Edu Alfred Navarro. <laughs> Oops, yan, napalampas tayo. <laughs> Yan. Ayos din dun, di ba? Pag napadaan kayo dyan, oh, dito, pag dumaan pala kayo dito, yan, oh, tambay kayo dun saglit. Uy, nadilim-dilim na. Welcome to Plaridel. Ayan na, malapit na tayo. Yun nga lang ngayon, oh. Kita mo parang uulan dun, oh. Pero wag naman sana. Palampasin muna tayo. Sana wag na umulan. At ayan na nga mga tol, umulan na. <laughs> Buti na lang lagi tayo may dalang kapote. Grabe, ganda pa rin oh, kahit umuulan ano. Ito na yung ano, Gumaca Bypass Road. Yan, dito sa kanan. Ayan oh. At least medyo tumila-tila ng konti yung ulan. Ganda oh, di ba? Bulubundukin eh. Kaya kayo dyan mga tol, kahit maganda ang panahon, magdala din kayo ng kapote lagi. Iba pa rin talaga, hindi mo rin kasi aasahan eh. Hindi mo mo rin pwedeng masabi na pag maganda ang panahon sa lugar na yon, sa ibang part, baka umuulan katulad nito. Di ba? Ganda ng panahon sa Lucena eh. Uy, kabergi! Naihi. <laughs> Bubusinahan ko sana eh. Pero naihi si kuya. Ito, yan.
Medyo paahon to pero hindi pa naman ganun katarik. Kaya kayang-kaya naman ng Burgman natin dito. <clears throat> Ahon sa kahirapan. <laughs> Yan, papatag konti, sabay aahon ulit. Yan tol, ayan. Sagadin natin, full throttle tayo. Yan, sige. Ahon. Ahon sa kahirapan. Sige. Minor, minor. O, ahon pa rin. Ahon pa rin sa kahirapan. Yan, kita nyo tuloy, ano. Full throttle ako. Yan, abot mo siya fifty-five, fifty-seven. Solo ako ha, tol. Solo nga pala ako mga tol. seventy-five kilogram ako. Yeah. Oh, wala pa rin tok-tok ah. <laughs> Sige, ahon mo pa. Ahon tayo sa kahirapan. Yan. Dito na tayo sa tok-tok mga tol. Teka. Stop over muna tayo.
Ito yata ang pinakamataas na part. Feeling ko.
Yan, baba na tayo mga tol, tapos ahon ulit tayo mamaya dun sa may crossing. May isa pa paahon dun eh, pagkababa dito. Pagtapos nun, yun, tingnan natin kung saan tayo pupunta. Ganda dito oh, tamo. Kita nyo yung mga bundok-bundok oh. Kita nyo rin kung saan ano eh, yung ulap eh, oh, kung saan hindi umuulan. Ayun na nga, lumakas na. <laughs> Lentis yan, dahan-dahan lang tayo pagbaba. Pero ang ganda pa rin ng view dito. Siyempre dahan-dahan na tayo, mag-ingat na tayo, nalalakas na ang ulan. Buti na lang at wala talaga masyadong hangin. Yan. Ayun oh, dito sa crossing yan oh, kita nyo tol. Pag diniretso nyo, yan, pabikol yan. Ayan, ito na, ahon tayo ulit. Ayun na nga, at may truck na, na-stuck na oh. Di na nakaahon sa hirap. <laughs> Yan, wala tayong belo, full throttle. Grabe, medyo mas matarik tong ano, itong pa-uphill dito. Okay na, patag na ulit dito. Balik na tayo. Balik na tayo mga tol, uwi na tayo. <laughs> At nalakas talaga ang ulan. Huwag na tayo lumayo. Balik na tayo, ahon na lang ulit tayo doon. Daan na lang ulit tayo, sabay ahon. You know? You know, hindi talaga umulan banda dun oh. Walang diyong yan. Pero nice view pa din.
Ahon na ulit tayo mga tol. Wala na, nalakas na ulan eh. Dito ko na tatapusin tong vlog kasi pauwi na rin naman tayo eh. Yung dinaanan natin kanina, yun lang ulit na daanan natin pabalik. Next time na lang ulit. Next upload ulit tol ha. Salamat sa panonood nyo. Huwag nyo kalimutan i-like at mag-subscribe. Salamat. Thank you.